Ito po ay real talk. Salamangka sa boto ni Juan. Hindi pa man naisasagawa ang eleksyon sa darating na Mayo 9, plantsado na ang pagmamaniobra sa resulta ng halalan. Hindi itong isang haka-haka o paninira, kundi isa itong katotohanang mangyayari sa halalan dahil ang ilalahad ko dito ay mismong ginawa ng isang mataas na sekretary sa palasyo. Inayos niya ang Secure Digital Card o tinatawag po nating SD cards, pabor kay Grace Poe. Pero nalaman ito ni Mar Roxas at inireklamo siya kay Aquino. Nagkaroon ng komprontasyon at pinalitan muli ang mga Secure Digital Card o SD card sa loob ng PCOS machines. Sa ngayon, ang mga bagong Secure Digital Card o SD cards na gagamitin na sa buong bansa ay pabor na kay Mar Roxas at sa LP candidates. Ito po ang normal na proseso sa canvassing ng eleksyon. Ang boto sa mga balota ay binabasa at sinusuma total ng VCM PCOS machine sa presinto at pagkatapos ay dapat na direktong itatransmit papunta sa tinatawag na work file server sa kada munisipyo o city hall kung saan ay pinagsasama din ang suma total at pagkatapos ay pinapadala naman sa transparency server kung saan inire-release ang resulta sa media at publiko. Pero may tatlo pang paraan sa pandaraya ang natitira pa sa sindikato ng COMELEC. Number 1, sa unang pandaya ay nabuntis na ngayon ang mga Secure Digital Card o SD cards sa loob ng mga VCM o PCOS machines na may mga laman na para kay Roxas. Ang ibig sabihin, supposed to be secure digital cards ay hindi na secure. Ito ang unang ginawa ng isang mataas na sekretary sa palasyo na inireklamo ni Roxas kay Aquino. Kaya naman ang laman ngayon ay hindi na si Poe na nilagay ng isang mataas na sekretary, ang laman ngayon ay si Roxas na.
Number 2, sa pangalawang pandaya ay gumagamit ng peke o illegal na computer program na nakalaman na sa loob mismo ng consolidation and canvassing system ng computer program sa mga munisipyo at mga city hall. Sa canvassing and computation ay magbibigay ng karagdagang boto kay Roxas at sa LP national and local candidates. Kung matatandaan po ninyo, sa huling eleksyon, pinograma po nila na 60-30-10 ang maging boto sa karamihan ng mga local candidates. At ganun nga po ang nangyari. Ang ikatatlong pandaya ay ang paggamit ng isa pang peking computer program na magpapadala ng peking resulta sa tinatawag na transparency server na magpapakita nitong peking resulta sa media at sa publiko. Sama-sama po nating puksain ang dilim ng halalan at ibalik ang tunay na liwanag ng pagbabago. Kaya eto, gawa na ang tunay na script ng halalan. Gawa na ang lahat. The three kinds of cheating are in place and ready to happen. As God is my witness, I am telling you, sinasabi ko po sa inyong lahat, isang katutak na dayaan po ang kalaban natin dito sa eleksyon. Above all, people must know this. And in God's infinite wisdom, He will provide. Makibahagi sa eleksyon, subalit buksan ang paningin, buksan ang pag-iisip, buksan ang damdamin. Maging makadiyos, makatao, makatarungan. Ipagdasal ang pagparating ng isang malawak na rebolusyon na may kapayapaan na walang gulo. So help us God.